Tapang, tapang.
Ayan na, dumating na. Nakakuha na. Yan po, si Tanggol pala yan.
Ayan na. Ayan na.
Yung kalabaw po na yan, ang pangalan po pala niyan ay Tanggol.
Double sana yan eh.
Anep.
Adwa yo, metong ya mo kanu.
Ayan po pala yung ano. Nagliligtas sa atin si Tanggol.
Oh, si Tanggol. Ang ating tagapagligtas. Pagka nagkaroon tayo ng ano, China versus Philippines,
Kaya kay.
Oh.
lamang tayo.
Matik yan.
May Tanggol tayo.
May Tanggol tayo. <laughs>
May mga aswang pa tayo. <laughs>
Oo, yun pa. Oh. Kapre, tiyanak.
Ayan, inabit na. Game. Aatake na po yung Raptor.
Yung driver natin na nagbalaho.
<laughs> Kaya, kaya. Sana kaya. Raptor, hinatak. Ah, kalabaw, hinatak ang Raptor.
Hinatak ng Raptor. Wait na lang po ito yung mga.
Tuwid lang, tuwid. Ya, up.
Hopya.
Okay na yan. Medyo kabig mo dito, konti. Kabig mo konti dito. Yan, up, okay na yan. Kumalag, kumalag. Yung pagkakatali. Baliktad na ngayon. Kalabaw na umahatak sa Raptor.
<laughs>
Ay, si Nicole kasama natin.
Hey.
Yan, ganyan lang yung gulong, boy. Ang kabig dito, bahagya pagka tumakbo na. Ang lakas ng kalabaw.
Dito, dito, dito.
Diretso. Okay na yan, okay na.
Okay na, okay na, okay na.
Okay na. Galing. Ang galing.
Ang galing ni Tanggol. Ang galing ni Tanggol.
<laughs> Si Tanggol talaga tagapagligtas eh.
Oo, siya yung bala. Tanggol pa. <laughs>
Natanggal na ano din. Naayos din.
Tawa ka.
Natanggal.
Naayos din. Tawa ka sa tanggal din, ano? <laughs>
Natanggal din ni Tanggol.
Si ano eh, si Tanggol.
Oo, natanggal ni Tanggol.
Natanggal si ano, Tanggol.
<laughs> Sabi ni Tanggol, ang galing ko ba? Ang galing ko? <laughs>
<laughs> Naka ano din, nakakauwi na rin.
Ayun, excited si Apo.
Oh, excited ah.
Sakay. <laughs>
Uwing-uwi na. Oh, di ba? Ang lakas ni Tanggol, natanggal ni Tanggol.
Natanggal. <laughs> Natanggol.